Mingi naman ng paliwanag ang US State Department sa payag ni Pangulong Duterte ukol sa pagkalas sa alyansa sa Amerika. Ayon sa tagapagsalita si John Kirby, hindi lang daw sila kundi pati ang iba pang mga kaalyado ng Amerika ay nalilito raw sa payag ni Pangulong Duterte. Umaasa silang sa pagbisita ni US Assistant Secretary of State Daniel Russell sa Pilipinas sa weekend, mabibigyan linaw ang payag ng pangulo tungkol sa paghiwalay sa Amerika ay naman kay sa yes Ambassador Philip Goldberg, hindi biro kung talagang puputulin ng economic ties ng Pilipinas sa Amerika. Malalim daw ang ugnayan ng dalawang bansa. Pagdating sa negosyo, 43% daw ng remittances sa mga OFW sa mga bangko ng Amerika dumaraan. Karamihan din ito ay galing daw sa mga Pilipinong nakatira sa Amerika. Ayon pa kay Goldberg, inconsistent daw ang payag ni Pangulong Duterte kung pagbabatayan ng anyay magandang relasyon ng Pilipinas at Amerika. Sa kabila nito, nananatili raw unbreakable ang ugnayan ng dalawang bansa. Sabi pa ni Goldberg, hindi totoong Amerika lang ang nakikinabang sa alyansa ng dalawang bansa. Sa pananatili raw niya bilang ambassador sa Pilipinas, nasa $1 billion na raw ang tulong na naibigay ng Amerika. We need further clarification about what that means. We haven't had any official notice about uh, a decrease in our military relationship uh, as of yet. Our bonds are unbreakable. We have people-to-people -people relationships uh, that are so strong, economic ties that are so strong. The the of Rodrigo Duterte base sa ulat ng Reuters' Tinawag ng U.S. State Department na waffling at taliwas sa magandang relasyon ng dalawang bansa ang pahayag ni Duterte. Ayon kay State Department spokesperson John Kirby, nais nilang klaruhin sa Pangulo ang tunay na kahulugan ng kanyang sinabi. Sa pagbisita ni Digong sa China, inanunso nito ang pagputol sa military at economic ties ng Pilipinas sa U.S. Lamang po na balita, nagpahayag na si Pangulong Duterte ng pagkalas sa Amerika. Sa harap ng mga dumalo sa Philippine China Trade and Investment Forum sa Beijing. Ayon sa pangulo, hihiwalay na po ang Pilipinas sa US sa paggigikap ugnayan pang militar at pang-ekonomiya. Goodbye my friend. Your your stay in my country was for your own benefit. We were fed with lies about uh, evil about China. Na itong China may sungai, kung ano -ano lang. So we grew up with the red scale. And then, we, as grown-ups, we kept a distance from China. Kasi, red, ano nga, mga komunista, komunista, they look, uh, they perfectly characterize communism as an oppression on the people. My brother, if you were the communist, why would you oppress your own people? Ngayon, ako, sabi ko, this has to stop. Because you are abusing the courtesy of my country. So, I'll try to figure out a new foreign policy. Amerika, baski ako, hindi ako makapunta doon, ako bigyan ng visa ng mga... Pero sila, anytime. They enter the Philippines, Well, there will always be a time for it. Bakit hindi natin tablahin? No more American interference. No more American exercises. What for? 好，现在所有人，所有人注意力光随着目光。

Ayan, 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 Hindi ayan, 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 na ayan, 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 很酷的车子，我也是期待着这次访问，非常感谢。啊、uh,，Together attend the welcome ceremony we。

Сейчас мы начинаем с трех государств. <laughs> ©